Kaya mga basher, pasok! <laughs> Prime, napapanood mo ba yung mga video ni Diwata? Yung mga vlogger ni Diwata, mga vlogger o vlog ni Diwata, puro Diwata na lang, di ba?
Oo.
Puro Diwata, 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 no?
Oo.
Meron lumabas pa nga ngayon, isa rin eh, si Diwata, Diata. <laughs> Si Diata, oo, yan.
Hindi yata.
Ngayon, napapansin ko lang talaga kay ano kay Diwata Pares Overload, no? Ito, ma, ito guys ha, ito, ako isang small content creator din. Yan, oh. Yan, labas kayo diyan mga fans na Diwata. Ako isang content, small content creator lang din. Yan. Makikigatas lang din tayo sa Diwata issue, ay sa Diwata trend, no? Eh kahit na hindi tayo hindi pa tayo nakakapunta ron. Ah, dito pa lang, ah, makikig- makikigatas na rin tayo sa kanya, no? Ayun, dito ka. Pasok kayo mga basher! <laughs> Pasok kayo mga basher. Malikot, malikot ang manibela. Ayan ano, sasakyan. Pansin ko lang talaga na pag ah, small content creator o magpapapicture lang doon kay Diwata, asiwang-asiwa siya, di ba? Makikita mo yung itsura niya na parang iritang-irita siya sa mga nagpapapicture sa kanya. Oo, nandun na tayo, nandun na yung pagod. Ah, lahat na ng ano, kasi siyempre, eh, aanuhin niya yung negosyo niya, tutukan niya, laging ganun ang um, sinasabi niya na, na, na dapat ah, nakatutok siya sa negosyo niya. Oo, nandun na tayo kasi kailangan talaga tutukan ng isang negosyo, lalo na hindi niya kilala yung mga tauhan niya doon. Ah, minsan nga yun, na, nasasabotahe pa siya, di ba? Kaso, ang problema lang dito kay ah, Diwata Pares Overload, pag mga ganyang small content creator lang ang pumupunta sa kanya, um, iritang-irita siya, no? Pero, pag ah, big content creator kagaya ni Rosmar, no? Kagaya ni Whamos, kagaya ng ni sino-sino pa yung mga artista or mga malalaking content creator na pumupunta doon, todo entertain siya sa kanila at nakangiti pa na nagko-content sila doon. Walang nakakasingit na ibang tao kundi sila lang. Okay-okay sa kanya kasi nandoon yung pera, no? Yung limpak-limpak na pinamumudmod ng mga sikat na vlogger, sikat na artista, no? Talaga pagtutuunan niya ng pansin talaga yun kasi nandoon na yung ano eh, sayang din yun, di ba? Oh, pero pag kami, kami or yung iba na nagpa-picture sa kanya, asiwang-asiwa siya. Pero wag naman sanang ganon, no? Wag naman sanang ganon. Oh, sige, labas na yung mga basher dyan. I-bash nyo ako. Magpapasalamat ako sa magbabash sa akin. <laughs> Para, yun, para maging sikat din tayo. <laughs> Yeah, Prime.
Oo.
Oh.
Labas na mga basher.
<laughs> Oh, labas na kayo dyan. Oh, i-bash nyo ako para, yun, tumaas din yung ano natin, yung <laughs> ating mga followers. Ito lang naman ay ano, isa lang naman to sa naging opinion ko kay Diwata. Hindi naman ako against kay Diwata dahil ano, papasalamat nga ako sa kanya. Sa totoo lang guys, si Diwata ay nakita ko na yan dati pa nung nagtataksi pa lang ako, na nagtindira pa lang siya dati. Mabait na talaga siya. Oo, mabait na. Mabait na talaga siya. Kasi kami mga taxi driver noon, pag kumakain kami dun sa kanya dati, tindira pa lang siya noon ha. Dun sa, diyan sa tapat mismo ng pwesto niya ngayon. Nagtitinda siya diyan. Oh, mga year ano pa yon, year two thousand ten yata ako nagtataxi noon. Mm. Mabait na talaga siya, talagang in, todo ano siya, entertain siya sa mga customer. Oo, kasi yung tapat niya talagang kainan talaga yan, parang food kiosk talaga tawag, parang food kiosk. Ang ano na yung tapat niya mismo ngayon, yung kabila. Ayan. Diyan siya dati. Oo, hindi naman ako against sa kanya. Siyempre, papasalamat tayo dahil naabot niya ng ano, yung ganong dorado prime. <laughs> Yung dorado. Naabot niya na yung gusto niya, di ba? Oh, yan. Hindi naman tayo against dyan, no? Kaya mga basher, pasok! <laughs>